Ay guys, mahirap sumakay guys, oh. Wala, wala, mahirap sumakay guys. Wala pa rin. Abang tayo ng U B. Walang U B. Ito na, S M Tungko. Sa kabila naman kasi dadaan to eh. S M Tungko. Malayo na nilakad. Talaga. Abang-abang lang tayo guys ngayon. Wala talaga. Walang U B. Walang traffic. Walang U B. Puro jeep lang. Walang mga U B dyan, express. Ah, puro jeep lang dumadaan guys. Sana. Ah, tumigil na yung mga jeep. Umalis na kayo dyan. So, paano yung pag may dumaan? What's up? What's up? Ah, yan o, tingnan ko yan guys. Puro jeep na lang dumadaan guys. <clears throat> Wala pa rin. Wala pang U B. Puro jeep pa lang guys, oh. Yan. Uh, shout out sa inyong lahat dyan. Ang hirap sumakay mga idol. Yan oh. Wala pang U B. Tayo sa kabaan ng one. Yan oh. Banawe. Ang hirap pa rin. Wala pang U B. Wala pang U B dumarating guys. Hello, hello. Shout out, shout out. <laughs> Ingat po tayo dyan lahat. So sana, S M Fairview, jeep naman to eh. Ang bagal nito. Baka dumating to alas dose na sa ano, S M Fairview. Huwag naman. Uh, kasi malayo pa tayo. Yan. Wala pa rin dumadaan. U B, ayun. Ah, wala. Ayaw. Oh, taxi. Ah, huwag na. Oh, banggaan na yan. <laughs> Sige, ay, patuloy lang. Ang ganda-ganda guys na may ilaw ay na, no. Ang ganda tingnan, no. May ilaw. Ilaw, abang-abang tayo, abang-abang lang tayo guys, ha. Dito sa kabaan ng Banawe Street. Ayan ang Banawe Street, papuntang Fairview naman ako guys. Abang ako ng U B. Oh, sana may U B nang dumating. Yung walang masyadong laman guys. Para makasakay naman ako. Ay, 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 Delta. Wala pa rin. Asan na sila?
Hirap. Ang hirap talaga. Pag ganitong oras, last hour, ay hirap sumakay. Mahirap talaga sumakay ang ganitong oras. Ayan. Ah, P T X. Wag. P T X ka lang. P T X ka lang guys. Ayan. P T X ka lang guys. Litex. Ayaw ko nga sumakay dyan. Litex lang yun eh. Grabe. Litex. Ay, S M oh. S M. Servio. Wala pa rin eh. Wala pa rin guys. U B. Ayun. Saan yun? Ang U B yun. Wala pa rin U B. Sana may dumating na. Hirap sumakay ah. Hmm? Paggabi na ng paggabi, wala pang U B na bakante. Hirap sumakay guys. Yan ah. Eh, McDo sa kabila. Wala pa rin U B guys. Traffic siguro kasi biglang umulan kasi guys eh. Yan. Siguro malakas ulan doon. Kaya medyo mahirap sumakay. Biglang umulan kasi guys, di ba? Ah. Di ba, punuin na lang natin. Hintay-hintay lang tayo, may darating din yan. Ah, tamang ayan, ah, mga tamang ano, tamang pagdating niya. Ayan. Hindi tayo magmadali. Abutin natin ng five minutes yan. five minutes. Ibig sabihin ten minutes na ako dito naka, ano, nakaabang. Hanggang ngayon wala pang sasakyan ng U B. ten minutes na akong nag-aabang guys. Thank you for watching guys. Maraming salamat. Bye bye.